Yan, si Pisang Kapayaso. Si Paring Chong, ang pagsampa niya sa SeaWorld yan at ah, pinatawag ng ating idol si Chong at iano na ulit siya sasama sa bangkang Jeff Japer.
Oh, tayo na, ang, ang tagal nga bago dumating yung, di ba, ilang, pitong di pa yata ang pagitan. Yung pag
Pero idol na idol mo talaga si Japer.
Idol, Japer.
Siya tumagay ka na.
Wala, lumaot.
Hindi mo na lumaot.
Lumaot, di ba? Ba- Mamaya pa yun.
Uh.
Eh, may nakikitikim mo. Lapu-lapu yan.
ah.
Niluto ni Katoy sa lapu-lapu.
Ano? Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Hey, yo, what's up mga katakbo at Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, dire-diretso tayo sa ating pagbablog. At pupunta ulit tayo doon sa ating idol Japer Sniper. Let's go! Hi ka sa vlog.
Hi, hi.
Hi.
Hi ka.
Hi. Hi.
Hi ka, hi, hi.
Nasa, saan kayo uwi pa?
Malabo.
Ayun, ano pangalan niya? Hindi, malapit lang ako kay Louie.
Ha?
Oo, may picture nga siya kay
Oo.
Malapit lang kami ni Louie.
Oo nga, Malabon, tapos Navotas. Oh, anong pangalan niya, sir?
Ah, ano, Vicente.
Ah, Vicente.
Sa sa Facebook ko, ano, Vicente Simplicidad.
Ah, yun na, shout out kay Sir Vicente. Ah, nandito siya sa Bukana.
Out sa mga taga Bukana.
Yan ah.
Kay Idol Japer sa kay Idol Rigondox.
Ayun. <laughs> From Malabon.
Followers din kami nila.
Salamat pa. Ingat. Alright, may bisita tayo si Paring Chong.
Oy, banari
Shout out sa Team Chungke. <laughs> Yan ah, mga tropa dito.
Wala, hindi, wala. Konti lang kayo doon.
Kasayahan lang kami dito ay yun nga, pesta ngayon.
Sa Burton. Marami ka rin.
Yan si paring Kanot.
Ayan, nagchi-chill-chill lang, kwentuhan, no?
So, ah.
Dalawang higit sa akin ang
Nawala.
Ah.
luman lo. Dalawang higit ng kanilo.
Apa.
Ay, binubuhay ko ang cellphone ko. Nasira na rin ang GoPro ko eh.
Ay, nasira na rin.
Dalawa.
Kaya ako nang bahala pa rin daw bukas.
Ay di, ay di ko han.
Ano ba? Anong gusto mo? Hero 12?
Hindi pa matats, basa ang kamay. Nakawala na tuloy yung tanig eh.
Bakit ba mga GoPro niyo yung nagkasiraan na?
Hindi, matagal-tagal nang ginagamit yun eh.
3 years, 4 years lang pala ang GoPro.
Ay, mahigit ng dalawang taon yung ating
Pero siguro depende pag sa nagamit mo pag
Huwag mong gamitin, huwag mong gamitin para tumagal.
Ah, hindi. Sa, sa tubig. Pag sa tubig mo ginagamit, pero pag dito-dito lang siguro tatagal na.
Eh, pag sa kalawakan,
Oo, ay madali. Oo.
tubig lupa, kalawakan.
No, sabi ni Oy, sabi ni Pare Michael, bukas sira na yan.
ah, ba di hindi naman.
Nalaot pa naman, no?
Oh.
Dalawang taon lang palang mahigit yan. Palinihinan pa yung gamit.
Naluto ni Lobster King. Oh.
Hindi ko may kaya pa
Awa.
Yan, dalawang taon man to. Nahilis na malay niyo, mabuhay ulit ang matanda, magparamdam ulit sa inyo, hindi.
Ah.
Nagpaparamdam eh, kaya
Kayang-kaya pa yun.
Ako na.
Kaya maritikman mo ang luto ni Lobster King.
Ayan. Ayan.
Ayan oh. Ano?
Daming tubig.
Masarap.
Mahirap dito eh. May camera.
Natigas ang
Oo, kailangan para alam ng mga viewers.
Hindi, ano lasa? Ano lasa?
Maganda ako katakaw.
Oo, hindi.
Ano lasa?
Titikman lang naman eh.
Natigas ang guma yung sa lagay ng battery.
Sarap, no?
Ah.
Fresh yan, from the farm.
Natig, matagal na, natigas na.
Masarap ang luto ng Lobster King na.
Perfect.
Wow.
Oo. Are, are naman tuyo.
Gusto mo, magapunan ka muna sa akin.
Lasang ulam.
<laughs> Lasa ulam, sarap na.
Lasang uwi.
Lasang uwi. Pwede ba mag-uwi?
Pwede, oh.
Joke lang.
Pare, bigyan mo si paring Kanuche.
Ha?
Meron kami do ulo ng baboy.
Oh?
Eh, kasya kaya yun doon sa sasakyan ni Mr. K?
Ay, buong baboy kasya eh.
Isisiksik ni Kamalia sa knapsack.
Kaya-kaya.
oh. Ah.
Kanino to?
Lasang ulit.
Ano mo yun?
Ah, lasang ulit, lasang ulit. Ah. Oh.
Pwede ba umulit tayo kukuha niya?
Oh.
Eh, may nakikitikim mo.
Lapu-lapu yan. Yung asawa.
Ah.
Niluto ni Kapag sa lapu-lapu.
Ano?
Sarap ah.
Sarap, sarap. Oh.
Uupuan na yan.
Sarap yung uwi.
<laughs>
Yan.
ano po yan? Ah,
Mga dagat.
Kuya ka no, che.
Koreana po yan.
Kuya ka no, che.
Koreana.
Alright.
Oh, pakilala. Baka hindi nila ako makilala kasi iba na yung hair.
Oo.
Oo.
Next ah.
Pinilex na. Ah.
Ayun, Che.
Ay, ito
Yung touchscreen ng aking GoPro.
Ay, LCD yun.
Magkano kaya yun?
Ay, matats.
Mahal ang
Oh.
Ay, maganda yan, 32.
Ah, wag na.
Ano, Che?
mga ano, mga humigit kumulang.
32.
Si Borloloy at si Baymax, oh.
Naga, nagamit ko pa ng ilang kanya ng
Touchscreen.
Nagsama ulit.
kulang pa isang buwan.
Pati settings, tiningnan nyo na. Wala talaga.
oh.
Ay, hindi, hindi mo mabasa yung settings. Eh. Gawa nga ng touchscreen.
Ay, hindi, ma- hindi nagalaw.
Antats, hindi niya matats eh, oh.
Pero naga, nagamit ko pa siya ng may isang buwan.
Ano yun? Kabugoy, mabigat.
9,000 ngayon.
Ay, hindi. Baka yung chi- ano lang yun, yung board. Kasi na, na, kita pa yung ano, meron pa.
Yung harap.
Yung likod.
Pero wala lang ma sa tubig.
Yung likod wala na.
Ah, LCD.
LCD lang.
Ganun nga yung Alam ni Kabugoy presyohan yun.
Oh.
Ah.
Alam, tulong kita.
9,000.
Ah, 9,000 ang LCD.
Dadagdagan ko na lang yun.
Dagdagan yung sampu.
Bago pa.
Oo.
Di ba?
Ay, happy fiesta.
Eh, thank you pare.
Noy. Fiesta, Chong Luis.
Salamat po, ma'am.
Fiesta po. Next season. Dagol.
Salamat. Salamat, Mr. Case. Thank you, thank you.
Fiesta. Tatay Touchscreen.
Happy Fiesta po. Thank you po.
Po, salamat.
Ah.
Kasi kahaw, yung ng
Alright. At yan, nandito buo pa rin ang tropa. Siyempre, may bago tayong bisita.
Oh, yung ano
Yan, si Pisang Kapayaso. Si Paring Chong, ang pagsampa niya sa SeaWorld yan.
dalawang pasalap.
At yan, pinatawag na ating idol si Chong.
Oh, tayo ang, ang tagal nga bago yung dumat yung, di ba, ilang pitong di pa yata ang pagitan.
At iano na ulit siya, sasama sa bangkang Jeff Japer.
Yung pag
Fine.
kain, pagkatagal bago bago dumating yung isa.
Pare Chong. Oh.
Kaya siguro hindi na bumagsak doon kasi ang bagal na rin.
Alright.
Layo na.
Talaga lang. Ah, ah. Ah, pero idol na idol mo talaga si Japer.
Ay, siya, ay, ay siya, tumagay ka na.
Idol, Japer.
Ah.
Wala, eh, lumaot.
Hindi mo na lumaot.
Lumaot, eh, mama- mamaya pa yun.
Hindi mo na.
Tagay na ba?
Nagipit ako, kaya ginamit ko. Nagipit pati, nagipit ako.
Ah.
Inamin ko. Nasa ang bike na binigay ko sa'yo? Oo, inamin ko, nagipit ako hindi ako. Ang dalang anak ko ay, ay ikaw naman.
Oo.
Bulate. Kung gagawin ay pira. Wala akong pirang pira.
Ay, di kaya nabinta mo.
Siya, tagay na, nang maulasan.
Oo.
Gin lang yan, gin.
Idol na idol mo talaga si Idol Japer.
Ayaw, no?
Wala man dito. Wala man din din si Idol eh.
Mamaya, darating yun.
Wala, kahit anong gawin niya, di,
Nasa laot si Idol, nasa laot. Nasa laot si Idol.
Mamaya, no, darating lang yun.
Ala, hindi pa rin nadating na. Si Idol, hindi pa rin nadating. Si Idol Japer, hindi pa rin na. Wala pa rin. Oo. Baka may pinuntahan lang yun.
Eh, marami sila huli. Eh, ang pinakita namin, igat.
May pinuntahan lang yon sa Idol. Dahil lalaot yung bukas.
Pero isda namin, nasa, nasa
ano ba, sabi pala kayo.
Ah, okay. Sabi mo kay Idol yan, sa vlog. Hindi, ikay mo, itapat mo sa iyo.
Idol.
Hindi, i-ano mo, ikarni mo.
Idol, alam kong mayroon akong naging ano, naging sablay, pero eh, tinulungan mo pa rin ako, konti, tulungan pa rin ako konti talaga.
Huwag mo sabihin sablay mo.
Idol, sablay ko sa iyo talagang
Yung tulong na lang sa'yo.
yung ako yung sa iyo lang sa tinapay. Sabi ko, babay, ano lang yun. Sinabi ko na sa iyo, tunay yun eh. Tinulungan pa rin ako. Idol, tinulungan mo pa rin ako. Pero tunay yun, sinabi ko sa iyo, T3, nga, tunay yun.
Ay, nako, nako, nako.
Nagtunay naman ako sinabi sa iyo eh. Ikaw lang talaga, idol lang nag sa akin, tulong- tumulong ka sa akin. Pero lang,
Sumablay ka.
hindi ako sumablay, pero ako tunay na nagsabi sa kanya. Pero, tinulungan niya ako. Kahit saan, hindi ako nag, ano, tunay yung, napakabait. Bait ako, pinakabait talaga, pinakabait.
Nasa ilalong, nada.
Pinakabait, eh, pero idol, pagkabait mo sa akin, ako, tulungan pa rin ako.
Diya mo rin butang ni dagi diya.
Mm, tunay, tunay. Mm.
Imo to cellphone? Da ilang jacket? Si dagi mo gihapon.
Dagi, dagi, nakidagi.
Pag kinakita ko, idol, ba- eh, talagang, hingi ako sa iyo ng pasensya ha.
Tinabi ni Dagi kanina. Si Dagi, tinabi ni Dagi kanina.
Pasensya.
Yung cellphone, nan- nandyan lang ata nilagay niya.
Talaga, ano,
Nilagay niya sa gilid.
tulungan pa rin ako kahit konting diferensya lang, eh, tulungan pa rin ako.
Okay na, okay na, ayos na.
Ah, okay na.
Ayos na.
Ayan, ah, nag-message na siya sa ating Idol Japer. Siya yung pandesal vendor na ah, natulungan din ng ating idol. ah, kaso, talagang hindi mo makita sa Idol Japer. <laughs> Wala.
Makikita mo yung pag hindi ka nalasing.
Ano? Mm.
Tatagay ka pa ba?
Di makikita eh, pikit.
Aba, siya, pa- paano ka mahulasan?
Oh, makikita, eh, pikit.
Uyat? Ayaw mo na mahulasan?
Sa linggo, dalawang araw.
Gusto mo na magbuwis ng buhay?
Ah, akala ko,
Oh. Ay, galit na, galit na ako.
oh,
Ang puti ako, tinutulungan mo eh. Kung kita ko sa vlog mo, tulungan mo pa ako.
Tatakbo ako sa'yo, di mo lang ako kilala.
Oo, kaya nga.
Nakaharap mo lang ako kanina eh.
Kaya, sabi ko, tinutulungan niyo ako.
Pa
Tinutulungan pa ako nito ngayon sa mabuti ako nga.
Kumain ka muna.
Sabi ko, ay, hindi ko
Kaya,
Kumain ka muna, kumain ka muna.
makalimut si
akala ko hindi mo nakilala sa Idol.
asan yung ano mo? Yung mga paninda mo? Bakit? Bakit?
Bangk bangkarote na.
Ah, nagkaan lang, lako-lako lang ako. Tindahan, pinapay.
Ay, dadala mo ng pandesal lagi si Idol.
Kaya sabi ko, hindi ko makalimut idol.
Ba't nawala? Ano nangyari doon? Wala na.
Eh,
Kaya magtitinda ka ulit.
Kaya sabi ko, idol, hindi ko makalimut eh. Lubos, tumulong sa akin yung mga ano, sa akin yung, hmm.
Um.
Oo, buti ito, humingi sa akin, sa akin yung, oo, yung hindi ko dapat ginawa.
Oo.
Eh, wala ka, wala ka paninda.
Ano eh?
Hmm, hindi ko talaga ginawa yun.
Hindi, ibig sabihin,
Against the light. Against the light.
Idol, idol, hindi ko talaga ginawa yun. Hindi, kaya kahit makakita tayo dito, hindi ko talaga ginawa yun. Dahil masama, masama talaga yun. Hindi ko talaga ginawa yun.
hindi, ko, sa ano na yun, sa comments yun, sa comments.
Tunay yun, tunay yun. Comment, tinamaan na talaga yung mga, ang dami may comment sa akin, kasaman tao to. Hindi.
Kaya, hayaan mo yung mga yan. Dahil, eh, ibig sabihin, wala, wala, hindi ka na nagtitinda ngayon.
Ay, hindi ako, hindi.
Ilang araw na?
Ah, mga ilang araw na rin.
Bakit? Wala kang ano, mag, mamumunan ka ulit.
Magtinda ka uli.
Hmm, mga tinda, tinda uli.
Ah.
Tinda lang tinda.
Uh,
Tinda lang
Kailangan mo puhunan.
Tuloy-tuloy lang ang buhay.
Kaya punan, punan.
Puhunan.
Tama si Idol, tuloy-tuloy lang pangingisda. Tuloy-tuloy din tinda mo.
Kaya sabi ko, idol, idol, ako sabi, hindi, hindi ako nasa, idol, oo, sinasabi ko dito.
Para tuloy-tuloy ang buhay. Ganun lang ang buhay.
Ba, magkano ba ang puhunan mo pag gano'n? Magkano?
Kahit, kahit limang, limandaan lang, mag limandaan.
Yun yun!
Oo.
Ba, balikan mo ako ng ano, 23.
Siyempre.
Oh. Bumalik ka sa akin 23. Baka, kung gusto mo ng puhunan, baka pagtinda ka ulit. Ano, tanda, ano ngayon?
Donut lang din ako, donut lang. Tunay yun, donut lang, donut.
12. Bukas, magtitinda ka na bukas.
ah nga, 12. <laughs> Nakilala mo, 12 nga pala pizza.
Yung, Yung 500, kulang yun sa puhunan sa paninda, paninda mo ha. Pang gin lang yun. 23, balikan mo ako.
Hindi, hindi na. Boss, boss, hindi naman boss, idol, hindi ko ay boss.
Oo.
Negosyo yun eh.
Kumain ka muna.
Oo.
Kain ka muna.
Kala mo, hindi ko na si Boss Japeth eh.
Oo.
Iniisip ko, iniisip ko din to. Hindi.
Umit, nangitim na kaya.
Dalawa kami nag-iisip dito eh. Oh, papansin na kaya kami dito o hindi. Hanggang sa,
Kanina pa nakatingin sa akin.
Wala ika si Idol na yun.
Jumper nga ito si Bono. Pinag ang itim ko, no? Nangitim ko, no?
parang ko nag-iisipan din.
Sige, kumain muna, kumain muna. Yeah.
Oh, kain ko muna to kay Lobster Cake. Ibig sabihin, ano, ano muna na si Idol talaga yon.
Pakain man tayo doon.
Oo.
Oh, eh, ba't kanina, kanina ka pa hindi mo?
Hindi na mag-isip.
Abo abonahan mo na.
Oh.
Namungay na nga ang mata sa
Abonahan mo na,
Ah.
ano ko si Idol nga ba.
sasabihin mo na si Idol.
Ah.
Balik ka sa akin 23.
Yun, 23, bumalik ka raw.
Ah, sabi ko sa idol, hindi kumakalwa. Sa idol, hindi kumakalwa talaga ito.
Ah.
Sige, kain, kain ka muna.
Oh, kain ka muna.
Dami ka nang nainom.
Laki tinulong sa akin eh.
Oo.
Laki tinulong.
Yun, so, to, ano, sama ka muna kay Lobster King, kakain. Alright, sama oh. Ah, sabi niya kay Idol, puhunan laang limandaan para sa kanyang
Kasi yung limang daan, hindi, hindi, kulang yun doon sa puhunan sa Babababot sa gym.
Iniisip ko ika eh. Walang kilala ko ika eh.
Kanina pa yung nakatingin Nakatingin sa akin.
Uga.
Hindi lang na, hindi lang, hindi lang nakikita na nakatingin.
Nahiya na, nahiya na.
Dahil mababa nga yung mata eh.
Siguro, naisip mo,
Oo.
wala, nakatingin lang siya si, si Japer. Eh. Nagsalita ko ng salita eh.
Nas, kapal naman na siya. Aray ka.
Iya, panahon ko to.
Papaalam na si Tol Katano
Wala akong nagawa kaya na umaga
Hindi ko pa nga
sa ating idol.
na
natitisting yung sa lubak-lubak eh.
Yan. Ha.
Palitan mo yung gulong. Hindi pwede yun, hindi ubra yun.
Si An.
Shout out.
Hindi.
Mga karigondok.
Hindi, kahit na. Sa trail, hindi ubra.
Paalam, mga
Palitan mo na pang off-road.
Uwi na sila.
O yung hindi lang, hindi lang hard.
Mapapalit ko idol ng ano, 17 sana yung weight.
Oo.
Parehas, para
Ah. Pa- Papaalam na rin si Diwata niya, si Kuya Gerald.
Kaso, inano ko nung ano, nung pinagbilihan ko.
Ah. Ingat kayo, ingat.
Kaya magbabaranggayan kami.
Mm.
Mas masarap pag ginagising.
Ah, sasa sasama daw si Diwata.
Ay!
Baka next year.
Ate, ate!
Uh.
Kung natuloy nga yung
Honda.
Leche!
Casiguran nyo tol eh.
Honda 155.
Kung mag enduro kayo, may mag sponsor sa akin eh, ng papunta ng
Ah, 125. Kaya, kaya.
Sa Casiguran.
Oo, di ba magra-rent sila ng Casiguran dapat?
Mm.
Uh.
Pwede na ako dahil professional yung lisensya ko.
Ah, hindi pwede ang enduro doon yung ganung gulong.
Ayun nga, malayo eh.
Dapat yung pang highway.
Sa akin, nakasit up na, pang highway.
Kaya pang highway na yung kay Kabugoy.
Yung pang highway. Ayan kay Idol, sayang yan. Pag
Yung akin, pang highway din akin.
Ah, hindi pwede.
Danlog.
Ma mabilis.
Mga palabang kayo ngayon daw. Bago, bago ngayon ang gulong na yun.
Ang ingay niyan.
Mga palabang ka ngayon daw.
Pabogod.
Ah.
Malalayo yung sawang ng
Napudpud na nga.
Baka mabike na sana, mabike na yun, lalaki ang Tapos, ang gulong no, katulad ng
Ah, kung ako iniwan nyo, na kayo nasa boundary na ngayon, hindi nyo pwede yung gawin doon.
Lalaki ring.
Bago, bago na ang gulong na yung akin.
Oh, lalaki yung Harap likod, lalaki.
Oh.
Eh kaso eh, wala.
Buti daw hindi naka-vlog si Inday na tumba siya. <laughs> Nung pumunta kay na Inday. Parang tangkad mo yan, natutumba ka.
Pag, pag malalim kasi, pag tapa ko gano'n, dumidiretso ang bagsak.
Slide.
Hindi, doon sa amin pinupuntahan, ni na Idol, patag.
Ah, dyan igo.
Oo. Ah, pag patag, okay lang.
Patag yun doon. Ano, kapaling ka bugoy, patag doon, no?
Saan ka?
Doon sa pinupunta natin.
Patag ang babagsakan.
Hindi, yung, pinag yung
Ay, doon.
Ay, pumunta, ay, kabisado na
pinuntahan namin nung huli, kami lang dalawa.
Oh, ayun.
ni Chong yun.
Napanood ko yan, napanood ko.
Aba, pumunta tayo. Pag doon, pumunta tayo doon.
Napanood ko yon. Wala pang putik yun.
Wala kang putik. Yung gumulong.
Puro alikabok.
Wala pa, di pa nag-uulan.
Maghihilaan tayo doon.
Hindi, ta- dapat talaga pala may dala talaga tayong lubid.
Tali, oh, lubid.
Oh, lubi.
Lubid, yun talaga. Kasi yung nakakausap ko nagtitrail sa Carmona, Davilan. May dala sila ng lubid.
May meron pang emergency.
Lubi. Pag ah, hindi na kaya, hihilain.
Hindi sila nagpapawala ng.
Okay, ingat, ingat kayo, ingat. Ingat.
Salamat po.
Go.
Ingat po, ingat po.
Pajero, yan, thank you.
Ingat po.
Hindi ako nakapagpaalam.
Diwata, yung pares.
Na.
Kuya Maki.
<laughs> ingat, ingat.
Kuya Maki.
Ingat po, ingat.
Ingat tayo.
Ah, paiwan si Bata Samar.
Ingat po, ingat.
Hindi naman yung kilala yan.
Hindi, may kasabay ako.
Ay.
Tinanggi. Ano yun?
Hmm.
Sa kasama ninyo.
Ano yun?
So yung mga katakbo at dito ko muna puputulin ang aking vlog yung maraming maraming salamat sa suporta sa mga hindi po nag skip ng ads. Thank you so much sa mga Team USA, Kasangga Foundation, sa Team Chunky, The Another sa Planet Soward, sa Team Pula, hindi ko na po kayo isa-isahin sa mga overseas Pili- Filipino workers. Mag-iingat lagi po kayo. God bless! Bye-bye! I love you all.